Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ICC tutol daw huyan sa hirit na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kaso ni Justice Secretary Remulla, ibinasura ng Ombudsman.
Samantala, yung katapatan naman ng DND at AFP sa konstitusyon, nananatiling matatag sa gitna ho yan ng panawagan ng ilang mga grupo.
Black Friday protest naging mapayapa ayon sa NCRPO.
Ang mga kumpanya naman ng mag-asawang Discaya, tinatrabaho na raw na i-ban sa mga government projects.
Suspect sa pagpatay kay Charlie Kirk nahuli na ng mga otoridad.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, September 13, 2025. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, mariing tinutulan ng Office of the Prosecutor sa International Criminal Court. Ito nga hong kahilingan ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para ho sa kanyang pansamantalang kalayaan habang nasa proseso pa ho ang paglilitis. Iginiit ng prosecution na kinakailangan ng patuloy na pagkakakulong kay Duterte para ho matiyak na haharap ito sa mga susunod na pagdinig. Nangangamba raw ho sila na kung sakaling pakawalan ang dating Pangulo ay maaaring magpatuloy ang pagtanggi ng kanyang pamilya sa legitimacy ng mga proseso ng korte at muling igiit na kinidnap lang si Duterte. Ayon po sa prosecution, ang posibleng paglaya ni Duterte ay magbibigay ng mas malaking access sa kanyang pamilya at mga kaalyado na maaari hong makaapekto rin sa kaso. Pinalagan din ang mga ulat ng depensa na nagsasabing may cognitive impairment ang dating Pangulo at hindi na raw ho kayang humarap sa mga pagdinig. Sabi ho ng prosecution, hindi pa ho yan sapat na rason. Kaya't hinihiling ho nila na magkaroon din ng sariling medical expert para rin ho masuri ang kalusugan ni Duterte.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ibinasura na ng Office of the Ombudsman ang reklamo laban kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na inihain ni Senadora Imee Marcos. Konektado ang reklamo sa pagpapaaresto at pagdala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations, lumabas na may naging irregularidad umano sa proseso ng pagpapaaresto, dahilan para kasuhan si Remulla ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, grave misconduct at conduct prejudicial to the best interest of public service. Kabilang si Remulla sa mga naghain ng aplikasyon para sa pagka-ombudsman matapos magretiro si dating Ombudsman Samuel Martires noong Hulyo. Ayon sa Korte Suprema, kailangan makakuha muna ng clearance ang lahat ng aplikante bago sila mapabilang sa opisyal na pagpipilian ng Pangulo para sa susunod na ombudsman.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito raw ho mga retired AFP and PNP officers. Abay nanawagan daw kay House Speaker Romualdez na bumaba na sa pwesto. Yan po'y ayon kay Senador Bato de la Rosa. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilatag ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa kanyang social media account ang kopya ng liham na ipinadala umano ng mga retired AFP at PNP, UP Vanguards at iba pang concerned Filipino citizens at maging taxpayers kay House Speaker Martin Romualdez. Sa nasabing sulat, hinihiling naman ito kay Romualdez na bumaba na ito sa pwesto dahil nga sa apat na rason. Kabilang nga sa mga rasong nakasulat dito ay ang paggastos niya raw ng 26.7 billion pesos mula sa akap ng DSWD para sa isang Peking People's Initiative para mapalitan lang ang konstitusyon. Maliban dito, iginigiit din nila na marapat na itong umalis sa pwesto dahil bigo itong proteksyonan ang taxes ng bayan mula sa korupsyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala ang DND at AFP nanindigang mananatiling tapat sa konstitusyon sa kabila ho ito ng panawagan na bawiin ng militar ang suporta sa pamahalaan. Si Brigada Cath Austria sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ang Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines na mananatili silang tapat sa konstitusyon at sa mandato nilang ipagtanggol ang bansa sa kabila ng panawagan ng ilang grupo na bawiin ng militar ang suporta sa pamahalaan. Sa joint statement nila Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., mariin nilang tinututulan ang anumang panawagan na labag sa konstitusyon at iginiit na ang AFP ay sumusunod sa chain of command.
Giit ng dalawang opisyal, nananatiling professional at non-partisan ang AFP at DND. Buong suporta rin ang ipinahayag ng DND at AFP sa anti-corruption campaign ng Pangulo na kanilang tinawag na isang national crusade para sa good governance, justice at progress. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ho ng NCRPO na naging mapayapa naman ito nga hong kabi-kabila mga Black Friday protests kahapon. Ayon po kay NCRPO spokesperson Major Hazel Asilo, nagsimula at nagtapos nang wala naman daw hong gulo ang pagtitipon nga ho ng mga rallyista. Wala rin ho naiulat na anumang insidente sa kabila nga ho ng libo-libong nagdemonstrador laban sa di umano'y malawakang korupsyon sa flood control projects ng DPWH. Umabot naman ho, kabrigada, sa mahigit kumulang 2,000 ang mga lumahok sa mga kilos protesta riyan. Tiniyak naman ho ng NCRPO na nakahanda pa rin sila para mapanatili ang kaayusan at security sa Metro Manila sakaling may panibagong pagkilos sa mga susunod na araw.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kinumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon na nasa proseso na ang pag-blacklist o pagbabawal sa mga kumpanyang pagmamay-ari ng mag-asawang contractor na sina Curlee at Sarah Discaya matapos masangkot sa maanumalyang flood control projects. Nauna nang na-blacklist ng ahensya ang Wawao Builders at ang Sims Construction Trading at posible pang madagdagan ang mga pangalan sa listahan. Noong unang linggo ng Setyembre, binawi ng Philippine Contractors Accreditation Board ang lisensya ng 9 na kumpanyang konektado sa mga Discaya, kabilang ang St. Gerard Construction, Alpha and Omega o Omega Construction at St. Timothy Construction. Napag-alamang nakakuha ang mga kumpanyang ito ng mahigit 30 billion na kontrata para sa flood control project sa loob lang ng 3 taon.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Vice President Sara Duterte hinamon daw na i-waive ang parliamentary courtesy sa budget deliberations. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
To see is to believe. Ito ang iginiit ni House Deputy Minority Leader Antonio Tinio matapos na mangako si Vice President Sara Duterte na dadalo sa rescheduled budget briefing ng kanyang opisina sa Kamara sa Martes, September 16. Ayon kay Tinio, dapat totohanin ni Duterte ang pagharap sa budget deliberations at i-waive ang parliamentary courtesy. Bago ito ay nagmanifest si Davao City Representative Isidro Ungab na bigyan ng kortesiya ang OVP bilang co-equal branch ng pamahalaan. Pero sinabi ni Tinio na nakadidismaya na hindi dumalo si Duterte sa briefing kahapon at sa halip ay Assistant Secretary level.
Punto pa ng kongresista, hindi ngayon na panahon para sa parliamentary courtesy dahil maraming dapat na ipaliwanag ang Vice Presidente bukod sa pagdepensa sa kanyang budget. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na umano ang nagsabing, mahiya naman kayo, kaya dapat mahiya ang lahat ng mga opisyal ng gobyerno. Kailangan anya ipaliwanag ni VP Sara kung sino si Mary Grace Piattos at hayaang mabusisi ang kanilang budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang 20 pesos sa kada kilo ng bigas. Available daw ho sa lahat ngayong kaarawan ni Pangulong Marcos. Si Brigada Jigo Custodio sa detalye, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kauna-unahang pagkakataon, bukas para sa lahat ng Pilipino ang bentahan ng 20 pesos na kada kilo ng bigas. Mabibili ito sa 100 kadiwa ng Pangulo sites nationwide mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kailangan lamang magpakita ng valid ID para makabili. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, itong espesyal na handog ng Pangulo sa kanyang kaarawan. Tinatayang aabot sa 88,000 households o katumbas ng 352,000 na katao ang makikinabang sa isang araw na bentahan. Bukod sa selebrasyon, magsisilbi rin itong logical test para sa mas malawak na rollout ng flagship program na Benteng Bigas Meron Na. Layunin ng administrasyon na maabot ang 15 milyong kabahayan o humigit kumulang 60 milyong mga Pilipino pagsapit ng 2025 at ipagpapatuloy ito hanggang 2028. Unang nakalaan lamang sa solo parents, senior citizens, PWDs at indigents ang programa. Lumawak na ito para saklawin ng minimum wage earners, magsasaka at mangingisda. Simula naman sa susunod na linggo, isasama na rin ng mga public transport workers, DepEd staffs at DSWD beneficiaries. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong pagpapatupad ng Expanded Career Progression. Ikinasa na raw ho yan ng DepEd. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimulan na ng Department of Education o DepEd ang implementasyon ng Expanded Career Progression o ECP system para sa mga guro sa pampublikong paaralan. Layunin ng reforma na tugunan ang matagal ng mga hinaing sa sistema hinggil sa limitadong promotion opportunities. Pinirmahan ang DepEd Order No. 024 Series of 2025 sa simula ng taon na nagpanukala sa bagong teaching ranks mula Teacher 4 hanggang 7 at Master Teacher 5. Nakapaloob din sa naturang programa ang pagbubukas ng dalawang career tracks na classroom teaching at school administration.
Sinabi naman ni Education Secretary Sonny Angara na ang ECP system ay paraan ng pagkilala sa sipag at sakripisyo ng mga guro tungo sa mas malinaw na career path sa kanilang pagtuturo. Dagdag pa nito, matagal nang hinaing ng mga guro ang limitadong pagkakataon para umangat. Ngayon anya, hindi na kailangan pang maghintay ng bakanteng posisyon kapag natugunan ang pamantayan at naipakita ang husay, maaari nang umusad sa karera ang mga guro. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Personal naman na nagtungo si Senator Bong Go sa Barangay Culiat sa Quezon City upang maghatid ng ayuda sa 138 pamilya na nawala ng tirahan matapos lamunin ng apoy ang kanilang mga bahay. Kasabay nito, pinuri ni Go ang mabilis na aksyon ng lokal na pamahalaan na agad nag-inspeksyon sa lugar upang tiyakin na natutugunan ang pangangailangan ng mga biktima. Binigyang diin ng senador na higit sa lahat, dapat unahin ang kaligtasan at kalusugan ng mga residente dahil ang mga nawalang gamit ay maaari pang mapalitan, ngunit ang buhay ay hindi na maibabalik.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Samantala mga kabrigada, naaresto na raw ho ang isang 22 anyos na lalaki sa Utah sa Amerika na sinasabing suspect daw ho sa pagbaril at pagpatay sa conservative activist na si Charlie Kirk. Kinilala po itong suspect na si Tyler Robinson na nadakip higit 33 oras matapos ho yung pamamaril. Lumabas sa investigasyon na nagkaroon daw ho siya ng matinding interes sa politika nitong mga nakaraang buwan at madalas umano maglabas ng negatibong pahayag laban kay Kirk. Siya ho, kabrigada, ay pinaslang nga ho habang nagsasalita sa Utah Valley University noong Miyerkules bilang bahagi ng kanyang American Comeback Tour. Narecover ho ng mga otoridad ang mga bala sa crime scene na may kaakibat na ukit na mensahe. Kabilang po ang mga linyang may halong panunuya at pambabatikos laban sa mga pasista.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Samantala mga kabrigada, sa dami ng oras na ginugugol ng kabataan sa klase, assignments at online activities, marami ho sa kanila ang halos buong araw nakaupo lang. Ang kakulangan sa physical activity ay pwedeng magdulot ng pananakit ng likod, stiff muscles at minsan pati pagbaba ng energy levels. Bilang magulang, mahalagang hikayatin ng inyong anak na magkaroon ng simpleng galaw sa araw-araw. Hindi kailangan maging atleta. Kahit light stretching, short walks o household chores ay malaking tulong na para manatiling masigla at malusog ang katawan. Ang regular na paggalaw ay hindi lang para sa physical health, kundi pati sa mood at focus nila. At para masigurong may sapat silang suporta sa kanilang growth at wellness, mainam na isama sa kanilang routine ang Standout ES4. May vitamins, minerals, and taurine na tumutulong sa energy, focus at overall health ng kabataan. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Uulanin ba ngayong weekend? Nako, kabrigada, patuloy daw hong binabantayan ng PAGASA ang isang low pressure area sa layong 140 kilometers silangan ng Borongan Eastern Samar. Dahil ho dyan makararanas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa bahagi ho dito sa Metro Manila, Visayas, Calabarzon, Bicol Region, Northern Mindanao, Caraga, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at Zamboanga del Norte. Sa kabila ho niyan, kabrigada, mababa pa naman ho yung tsansa na yan po yung mag-develop bilang isang ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Asahan naman yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulo mga thunderstorms sa nalalabing bahagi po ng Luzon, pero yan naman po ay dahil sa easterlies. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, magiging maaliwalas ang panahon maliban na lang po sa mga localized thunderstorms na maaari ring magdulot ng flash floods at ilang landslides.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, nyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila.
The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.